Hi. Hi guys. Finally. Matapos na. Ang tagal ko maghintay ng tubig, tapos na rin. So iniwan ko lang doon. Babalikan na lang mamaya kasi kukuhain yun ng amo ko. Pinila ko lang, nilagyan ng tubig. <sighs> Maglakad na tayo, uwi na tayo kasi ang dami pang gagawin sa bahay. Ang saya na lang nag-uusap. <sighs> Walking-walking ulit tayo. <sighs> Ang tagal ko naghintay. Ang haba ng pila. May 3 oras din siguro. So, let's go home. Buti na lang nakapaglinis ako kahapon. So, isang kwarto na lang linisin ko. Walis-walis. Umiikot yung washing ko eh. Dito tayo dadaan.
No, nobody wants to play football. Basketball.
Malvar Street. Dito tayo sa Agoncillo Street dadaan. May lusutan man to papuntang Cuenca. Dito tayo kanina. So, dito tayo ngayon. Ay. Baka mo.
<sighs> Nakapag-upload na ako ng isa pang video. So, please watch my videos, guys. And subscribes. Tingnan mo yung mga puno, may bulaklak. Kanina ba? Ang ganda ng bahay. Ako lang pang nakatira dito. Kasi tingnan mo naman, oh. For renting. Please subscribe for more. Ah, hindi pa ako nakapag 1,000. <laughs> I started walking tour habang pauwi. Kasi ito lang yung time ko nga makapag-vlog. Hindi naman ako pwedeng mag-vlog sa loob ng bahay. Siyempre, baka magalit yung amo ko. Ang haba ng pila kanina eh. Ayun, nakapag-upload ako. Magastos din sa load. <laughs> Ayos lang. Wala, saan tayo dadaan na to? Ah, Bontanglaw. Batulao. Dito tayo kahapon ah. Ah, doon diretso. Agoncillo Street. So, dito tayo didiretso, susubukan natin. Kaya para hindi ba ako maligaw? Kasi minsan pag hindi ka nag-iikot, maliligaw ka eh. <sighs> Balibago.
No pogo. Ay, yeah. Tama. No bodyguards. Tama, dito tayo dumaan. So, dito tayo magliko. Dito tayo kahapon dumaan pabalik dito. Okay. Dito tayo pa sa Balibago. Dito tayo dumaan kahapon eh. Okay. Oh, kamuting kahoy. Kamote. Parang talong to. Ay, pichay. Nadaanan na natin ito nung kahapon. Yung, ay, ang pala yung munting garden nila. Ang ganda ng bahay, guys, oh. Oh, ay, bulaklak ng puno, oh. Mulaklak na yung papaya nila. Mga ano lang naman nagtatanim yan, guys. Mga katulong, driver, para nakakatipid. Kasi minsan, mahal ang bilihin. So, kung may tanim ka sa paligid, nakakasave ka. Allowed naman magtanim dito sa bakanteng lote hanggat hindi pa ginagawa. Kaya ako nagwo-walking walking tour para ma-memorize ko yung daan. <laughs> Hindi ba tayo maligaw? Ay, may ate sa bunga. Hello. Ah, duhat. Kasi pag ano ba, pag nag-day off ka ba, maligaw-ligaw man sa laki ng Ayala Alabang Village. Okay. Ayan na yung simbahan, doon na tayo kanina dumaan, oh.
Dito tayo, yung harap na to, dito tayo dumaan kanina papuntang water station. So, dito na lang, palagos-lagosan lang. So, yung simbahan. Balibago and Malvar Street. So, dito tayo pupunta sa Malvar. Doon tayo kanina. Dito din tayo dumaan kanina. <sighs> Dito tayo. No parking, sidewalk. Best exercise is walking, walking. Ay, kailangan tumakbo, walking lang. Tayo daan sa Ibaan. Ibaan Street going to Cuenca. Ayan, dito Ibaan Street. Kung padiretso na to, yun yung Ibaan. Ibaan Street. Ato ba, hindi ko alam kung anong puno. Ayan o. Bunga niya. Ayan o. Oh. Yan.
Ano na, 10. May 10:30 na ata eh. Eto, dito tayo sa Cuenca. Ayan, oh. Ayan yung Cuenca. Dito, Cuenca. Doon, Ibaan. Ito yung Cuenca. Ito na lang talaga yung magagawa kong vlog, yung mag-walking, walking. Walking tour, walking around. <laughs> Mukbang. Thank you guys for watching my videos. And please subscribe pa more. Pa-help po. And bye. Malapit na tayo sa bahay. God bless you guys. Si Koyang Lalamove. Buti gumanda yung weather today, guys. Tingnan mo. Maganda. Mainit kanina, maulan ay maambon. Eh, di naman nila hinakot yung aking basura. Bye, guys.